Tagaktak ang pawis ng ilang Pangasinense sa muling pag-init ng panahon habang papalapit ang pagdedeklara ng dry season sa bansa. Dahil dito, nagbabala ang mga eksperto sa banta ng mainit na panahon sa kalusugan, isa na dito ang heat stroke.
Ang most common po natin na nakikita, yung heat stroke. Ito po yung napakainit na panahon. Pag-uumpisa po ito ng 10 a.m. hanggang 3 p.m. Kasi po, ang isa sa mga dahilan, pag kayo nagka-heat stroke, eh, pwede ma-trigger po yan ng mga stroke po sa pasyente, tataas ang blood pressure, at matindi hong kondisyon na pwedeng mangyari sa ating pasyente.
Kung maaari, hindi dapat muna lumabas ng bahay ang publiko, lalo na ang mga matatanda tuwing tirik ang araw o mainit ang panahon.
Ang pinakamadali hong kapitan dyan, lalo-lalo na yung mga elderly ho natin, mga matatanda. Oo. Ito po yung mga dapat ho mag-iwas sa mga age 40, 50. And hindi na ho dapat ma-expose sila sa ganito. Kasi prone ho sila sa heat stroke eh.
Maliban sa init, posibleng magdulot ng heat stroke ang mga mayroong unhealthy lifestyle gaya ng hindi sapat na pag-inom ng tubig, kakulangan ng ehersisyo, pagkain ng matataba o maalat na pagkain at mga naninigarilyo. Para maiwasan ito, kailangan nang baguhin ang lifestyle.
Meron na ho tayong mga pasyente ho ngayon na nakikita ho namin sa emergency room, age 30, age 40, nai-stroke na, batang-bata. Kasi yung lifestyle ho nila iba. Talagang babaguhin natin ang nutritional rehabilitation para ho natin ma-cope up po natin mga problema po natin, lalo-lalo na yung mga nagme-maintain po ng ating gamot sa ating mga pasyente.
Ayon sa PAGASA, posibleng ngayong Marso ideklara ng PAGASA ang pagpasok ng dry season.
Pag tuluyan nang na-final yung northeast monsoon kasi hindi pa sila nagpa-final eh. Pero nakikita na natin na malapit na kasi nag-easterlies na tayo. Yung northeast monsoon natin ay terminated na, and then yun, papasok na ngayon mga kwan natin, mga high temperature, which is yun na, yung mga dry season na natin. Magkukuha na tayo sa dry season.
Kadalasang naglalaro sa 30 hanggang 40 degrees Celsius ang temperatura sa probinsya tuwing tag-init, habang naitala noong ika-2 ng Hunyo noong 2020 ang 60 degrees Celsius na heat index sa lungsod ng Dagupan, pasado alas 2 ng hapon. Reynalyn Palaming para sa Luzon Headlines.